Tayo guys. Rizal Beach. Woo, init. Mainit pa. Ganda oh. 3 o'clock in the afternoon. 3 o'clock in the afternoon. Hmm. 3 o'clock in the afternoon. Mala- Mataas pa rin yung sikat ng araw. <laughs> Ay. Grabing init. Wow naman. Ano ka to? Sobrang init guys. Swimming tayo. Swimming tayo guys.
Lalagyan lang sila parang Kaya lang ang dami
Picture!
Hindi magpikit yung
Picture tayo?
Aba!
Yun po yung nag nag
Ah, kaya pala yung iba ganyan, no?
O dito sa mababaw at baka umano.
Ganun lang ganun.
Ugat ng pinggan.
Oh, okay na dito.
Yung iba naman, Bell's palsy, nakaganon na yun.
Iba yon Yung Bell's Policy.
Iba yun. Parang ano na yun.
Si Tay nga, hindi umano, hindi naman siya kumukurap.
Ay, sorry.
Buti nakuha sa gamot, nakukuha sa gamot.
Oh, meron ganon.
Sakit sa mata nun 'pag di ka
Eh,
Ano pa yon?
dumidilat.
meron kaming doktor na magaling, eh, kaso patay na.
Ah.
Sabi ko, Toy, wag ka na magkasakit, patay na ang doktor.
May oras siya na stress.
Ay, ganon?
O kahapon okay naman. Minsan na, nakaganon.
Ah, pareho sa sa- sakit pala niya, yung kay Ate Cora,
Nitoy?
Hindi, baliktad niyo kay kuya kay ano, kay Tiyo Bando pala, eh.
matindi rin.
Ayaw na
Oo,
Dilat.
Dilat.
hindi siya umano, ganyan, naka, nakatitig lang sa'yo.
oo, dilat na. Kaya lang masakit
Tignan mo manay hindi
Mapapagod siya doon.
masakit sa mata yun kasi dry laging dry mata mo.
ako kumukurap. Sabi ko, ang galing mo, ah, hindi ka kumukurap.
Alin?
Di ba patay na ang doktor niya?
Ah, ah.
Sabi ko, huwag ka na magkasakit, patay na ang doktor mo. Una naman, ang sakit niya yung mga ugat niya lumulobo.
Hahanap ka.
Ah, ano 'yan,
Ay, ganon.
Oo.
tawag dun? 'Di ba minsan karamihan sa paa yun?
Eh, yun din doktor na yun. Dami niyang pinaospitalan. Yun lang doktor na yun na nakagaling.
'Di ba karamihan manay sa paa yun, yung nag-uugat na malaki?
Ha? Oo.
Baka naman minaintain niya yung gamot, 'di ba may binibigay na gamot sa kanya?
Yung mga ugat niya lumalabas.
May sakit yun, eh, yung parang barado yung ano,
Bye-bye.
High blood na rin yun eh.
sa ugat.